Hello guys, good day. Maayo adlaw po sa inyo tanan. At eto na nga guys, yung barya natin na pinahiram sa atin ng aking kapatid. Halagang 4,000 po ito. O, tignan po natin kung makakakuha tayo ng ano dito. 5 pesos, 2,300. Yung 10 pesos, 1,700. 2, 3, 4,000 po total. Okay, tingnan natin guys kung makakadali tayo dito ng hard to find na hinahanap natin na 2006 sa BSP na 5 piso at sa 2007 at 9 dito sa 10 piso na BSP. At may NGC rin na halo na 10 pesos at 5 piso na NGC. So marami-rami din to, 4,000 to guys. Medyo mahaba-haba ulit yung ating coin hunting series na gagawin. Okay, umpisahan na po natin dito guys sa 5 piso na NGC. Ang hahanapin natin dito yung year 2020 na round shape at saka yung pros at error. Sa year nito wala namang ganong ano dito na hinahanap, error at saka pros ang hahanapin natin dito. Dalawang balot lang po ulit, worth of 200 po ang isa nito. Okay, bago po tayo magsimula guys, marami pong salamat po sa aking mga subscriber at sa mga silent subscriber ay silent viewers dito sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV, kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting at coin update. Okay, at kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video at yung bell button po, huwag niyo pong kalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series. Okay, umpisahan na natin to guys. Dito po tayo mag-umpisa sa 5 pisong NGC. Sana makadali tayo dito ng error o kaya pros. At may nagko-comment nga po pala sa atin guys, nagagalit. Bakit po humihingi daw po ako ng like at comment sa ating video. So para kay sir, bahala na sa iyo si God sir. <laughs> Okay, umpisa na natin to guys. First coin natin, 2019. So, common lang. Okay, nonagonal shape naman. Year 2019 din. Sana makadali tayo dito ng error. Yung rotated die. Okay, next coin. 2019. Common. Kung papalarin ay frost din. Sana makadali tayo. Okay, next coin. 2019. Common. Next coin. 2019. Common. Next coin. May mga lumalabas na nito guys, eh, 2020 na round shape. So wala pa tayo nun, kaya yun ang huntingin natin at saka yung mga error coin. Okay, common. 2018. Common. Next coin, 2019. Common. 2019. At maraming salamat po sa mga kapwa natin coin hunters dyan at sa mga coin vlogger po. Maraming salamat din po sa inyo. At sa mga idol nating coin collector, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta po sa ating channel. At sa mga silent viewer po, marami pong salamat sa inyong suporta. At maging sa mga ating viewers na mga senior, marami pong salamat. At ang viewers natin abroad, marami rin pong salamat sa inyo sa patuloy nyo pong pagsuporta sa aking channel. Okay, proceed na po tayo. Common 2019. Next coin. Ba, 2020 yata to guys ah. Mukhang nakadali tayo. Sisilipin ko lang to guys. Ayan. Ating pong silipin kung 2020.
Hindi makita. Hindi nyo makita guys, ako na lang. Ayun, 2020 nga guys. Ayos, meron na tayo. So 2022 guys. At ito na rin ang i-update natin mamaya pagtapos natin sa ating coin hunting. Ayos ah. Nagkaroon kagad tayo ng isa. Next coin, 2017. Marami rin pong nag-aalok sa atin nito guys. Common lang po yan, 2017 na year sa round shape na NGC 5 piso. Okay, next coin. Common lang yon. Next coin, 2018. Common. Ang ating last coin sa ating first batch, 2018. Common. Okay, dito na tayo sa ating second batch at last batch. First coin natin, year 2019. Common. Next coin, 2019. Common. Next coin, year 2019. Napaka common na lang din ang 2019. Nagpara ng 2018 na 5 piso. Okay, 2018. Common. Next coin, 28. Ano to? 2019. Common. Next coin, 2019. Common. Next coin, 2018. Common. 2019. Common lang din. Next coin, 2019. Dami ah. Puro naglalaro lang sa 18 at 19. Ang 5 piso round shape. 2018. Common. Next coin, 2019 ulit. Common. Common lang din. 2018. Next coin. Hindi ko makita to guys. Silipin ko lang. 2019. So, common.
Next coin, 2019. Common. Next coin, 2019. Common. Next coin natin, 2018. Ang ating last coin guys sa ating coin hunting, 2018. Okay. Kadali naman tayo guys ng year 2020. Alamin po natin sa Numista kung magkano po ang year 2020 at ilan po ang percentage nito. Base po sa record ng Numista, alamin po natin. Sa ngayon po guys, ang record po nito sa Numista ay 1.1%. So maliit pa po sa ngayon. Ewan po natin sa mga susunod na buwan o taon. So pwede po nating tawagin to na semi-hard to find sapagkat hindi po siya umabot ng 2%, 1.1%. At ang kanyang price appraisal naman po guys, wala pa pong nakalagay sa kanya na presyo base po sa record ng Numista. So ito ang una nating year 2020 na nahunt. So isa pa lang po ito. Ngayon pa lang po ako nagkaroon nito. Ayos, kahit papano naka-jackpot tayo. Pero sa palagay ko sa mga susunod na buwan magiging common lang din to guys. Kasi ang bilis natin nakakuha ng isa. So meron pa po tayong i-hunt dito na 5 balot pa to. Tignan po natin kung makakakuha pa tayo ng year 2020 na round shape. So yun lamang guys, maraming salamat po sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. At mag-ingat po tayong palagi guys. Marami pong salamat and God bless.